Po talaga ako, ayoko nga ng camera, ayoko ng picture-picture kasi parang na-insecure ako sa sarili ko. Kasi nga, yun nga, mahiyain ako. So, pero isa yung pinag-pray ko, Lord, let my weaknesses be your strength. Hayaan mo na maging kahinaan ko, maging kapalpakan ko. I know my struggles, I know my weaknesses, I know my frailties. At sabi ko, Lord, lahat to, lahat ng kahinaan ko ay maging kalakasan mo. So, pagdating naman po sa ministry, alam ko po na mahirap. Mahirap sa ministry. Merong good times, may bad times. So, good times parang napakasaya for me personally. I'm very happy when I saw someone who gave their life to Jesus Christ. Yun yung nagpapasatisfy sa akin. At nasasatisfy din ako pag maraming kabataan lumalapit sa Lord. So, yun yung mga good times. Ganun din na pag may mga positive comments na nag-a-uplift sa'yo, nag-encourage sa'yo. Pero sa mga, syempre pag may good times, meron ding bad times. So, yung bad times na yon, dumating po ako sa persecution. Sabi ko, ganito pala. Ito pala yung panawagan ng Lord. Talagang iinsultuhin ka kahit di naman tama yung mga sinasabi nila sa'yo. Talagang iiyak, sa Lord ka na lang iiyak. Diba? So, sa ministry, natutunan ko rin po na isentro yung paningin ko kay Jesus Christ. Kasi I'm not serving people, I'm not pleasing people, but I'm here to serve God. Yun. So, para sa akin po, napakahirap po sumunod sa panawagan ng Diyos. Sobrang hirap para sa akin to i-admit sa parents ko. Uy, naiiyak ako ngayon. I-admit sa parents ko, lalo na sa kay mami at kay daddy. Kasi I still remember the times na sabi ko, Lord, gusto ko mag-doktor. Yun yung pinagpa-pray ko. I want to be a doctor. Kaya nga ayoko bumababa sa 90 yung grade ko sa science. Kasi nga, ayokong matanggal yung expectations ng parents ko sa akin. At naalala ko yung si mami, sabi niya, "Nak, pagyaman mo, bili mo ako ng dungeon na. Yung dungeon na kwintas." So, nung inadmit ko to sa parents ko, sabi ko, Lord, hindi ko kaya. Diba? Kasi sa doktor po, as a pastor, doktor. Sa isang pastor po, yun nga yung sabi ko sa inyo kanina, I will abandon my dreams. Sinunog ko lahat ng pangarap ko for my parents. Sinunog ko lahat ng pangarap ko, ganun din sa lola ko. Kasi yung lola ko expects me to be a cardiologist. Diba? Kasi nga may problema siya sa puso. But Because of Jesus Christ, I abandoned everything. At hindi ko kasi matatagpuan ang lahat ng bagay dito sa mundo sa isang person lamang, which is Jesus Christ. So, but in spite of this, I know God is still faithful. He called me and He will sustain me. So, siya yung magsusustain sa akin sa lahat ng bagay. Sapagkat ang panawagan pong ito ay hindi laro-laro lamang. Ang panawagan pong ito ay hindi ay sagradong bagay. Kaya nga po, nung nag-counseling ako kay Pastor Jeff, sabi niya sa akin, "Are you willing to experience poverty?" Ang hirap doon, di ba? Willing ka bang mag-experience ng kahirapan? Sabi ko, "Jesus Christ, because of you, I say yes." Ba? I say yes. Handa akong maging mahirap. Handa rin akong iwanan ang aking pamilya. Sapagkat sa darating na June po, ako po ay papasok sa isang lugar na hindi ko pa napupuntahan. Sa isang lugar na hindi ko alam kung anong meron doon. Kaya nga handa rin po ako makipagsapalaran sa mga taong hindi ko kilala. Kaya nga po, every time na niloloko ako ni Tita Joyce, wala nang Jayco doon, wala nang Mogu-Mogu. Parang, yes. Diba? Pero sabi ko, I'll face it. Diba? Kahit mahirap sa akin kasi, hindi ako naiyak dahil magpapastor ako. I'm very happy. Diba? Kung sino ako para piliin ng Lord, diba? Para maglingkod sa Kanya. Naiyak ako kasi hindi ako karapat-dapat. Nung mga panahon tinatawag nga ako ng Lord, sabi ko, "Lord, bigay mo na lang sa iba. Huwag na lang ako." Diba? Pero it's a privilege and honor. Diba? At higit sa lahat po, handa po akong mamatay para sa panawagan ko sa Panginoon. Handa akong mamatay for Jesus Christ. Diba? Mahirap, pero I know Jesus will sustain me. Diba? Kaya nga po yon, I surrendered everything to Jesus Christ. I burned my bridges. I decided to follow Him because He loves me and I love Him. I found everything in Him, His love, His grace, His mercy and forgiveness. So, bago ko po tapusin ito, I want to thank, first of all, my parents na talagang nag-support sa akin. Pangalawa, my family, the church family, yung kabuuan ng CCS. Si Pastor Ray, si Pastor Jeff. God alone, He deserves all the glory. So, bago po ako magtapos, meron pong isang quote na nag-encourage sa akin ng mga panahon na yung panawagan ko po ay nasa pagsubok. Sabi po nung quote, and I quote, "Sa mundong ito, nagbabayad sila ng hindi bababa sa 500,000 piso Para sa isang mahusay na doktor sa puso, parang isang pasyente ay mabuhay ng hindi bababa sa 10 taon, o magbigay ng pagpopondo sa mga mahuhusay na siyentipiko upang makatuklas ng paggamot sa kanser ng $1 milyon. Nang sa gayon, ng isang pasyente ay mabuhay pa ng 15 taon. Ngunit magkano ang karampatang gampala para sa mga lingkod ng Diyos na tumutulong sa tao upang ito ay hindi mapunta sa kapahamakan ng impyerno at tulungan ng tao na makilala si Kristo upang ito ay mabuhay ng walang hanggan. So, nagpa-uplift po sa akin yon. At ito naman po ang motto ko in my calling. It is my joy to abandon everything for the sake of the call. So, sa Diyos ko po ibinibigay lahat ng kaluwalhatian at pasasalamat. So, meron po akong special number. Yan po yung title, Sa Tawag Mo. Yan. So, sana po focus niyo yung puso at isipan niyo dun sa lyrics ng kanta, wag sa akin. Okay. So, ito po yung kanta.
Panginoon, ako ay akayin mo. Espiritu, ako'y lukuban mo. Ang buhay ko'y alay sa'yo. Isugo mo ako kahit na saan pa man, kahit na ano pa man, sa tawag mo, Jesus ay tutugon ako. Sa kahirapan, hanggang kamatayan man, Salita mo kailan pa man. Ang buhay ko'y para sa'yo. Isugo mo ako kahit na saan pa man, kahit na ano pa man, sa tawag mo, Jesus, ay tutugon ako.
Takot sa buhay, pag-aalinlangan ay iiwan kong lahat. Kapaguran at kahinaan, pagpapaliban lahat. Kahit na saan pa man,
Kahit na ano pa man, sa tawag mo, Jesus, ay tutugon ako. Kahit na saan pa man, kahit na ano pa man, sa tawag mo, Jesus, ay tutugon ako.
Sa tawag mo,
Sa tawag mo, Jesus, ay tutugon ako.
Sa tawag mo,
Sa tawag mo,
Jesus, ay tutugon ko.
Ano, next.